Hello po mga guys. Yan, magluluto na naman po tayo mga guys. Ayan po. Yan. Yan po mga guys, ang isdang matambaka. Yan. Dito sa amin sa Quezon. Ayan po. Ewan ko lang po sa ibang lugar kung ano pong tawag dyan. Dito po sa amin ay matambaka. Ayan po mga guys. Tingnan nyo po. Yan. Naka po huli tayo makakuha niyan. Marami pong isda ngayon sa palengke. Yan. Mga matambaka po ang dating. Ayan po mga guys. Yan. Po. Yan mga guys. Yan. Mahilig po tayong magulay mga guys. Ayan po. Yan. Dahil nga po ay yan. Maganda po sa katawan. Maganda sa ating immunity. Yan. Ligtas tayo sa mga high blood. Yan. Sa mga cholesterol. Yan. Sa mga anumang sakit, pag gulay po ang ating kinakain ay healthy po tayo at napakaganda po sa ating katawan mga guys. Ayan po. Kaya po, yan, mahilig po ako magulay mga guys. Ayan. Ayan po. Ayan. Kung ano po ang isdang nasa palengke, ay din po ang ating binibili at iniuulam. Yan. Kaya nga lang po mga guys, ang presyo po ng isda rin dito ay medyo may presyo na rin po. Sabi nga po ay may mga kamahalan na guys. Ayan po. Ayan. Kusina po ulit tayo mga guys. Ayan po mga guys. Hanggang sa muli po mga guys. Ayan, magluluto muli po tayo sa kusina. Salamat po mga guys.